Okay, panghi daw.
Oh, video. Ay, wag na, nasa loob.
O, video mo yung nagtatanggal.
Oh, nasa loob. Silip lang.
Tatanggal yan. Bata,
Andito.
Tala, tala, tala.
may bata sa ilalim.
Ipasok mo yun.
Dali, angat mo.
Iangat mo.
Ayun, magpayo ka kay Mainday.
Ba't nakaano ko?
Huwag nga.
Payo kay Mainday. Ayun.
May tali ba to, Trixie? O, di kabit lang.
Mimi, kasali sa vlog yan.
May Trixie!
Tangabot mo isang payo.
Oh.
May tali to, di kabit.
Oh, may tali. Ayan, sa harap.
Hirapan ako.
Tanggalin mo, oh.
Yan mo na siya maulanan. Oh, masok ka daw, masok ka daw. Masok ka muna. Masok ka pa, masok ka pa.
Dito.
Oh, masok ka pa.
Wait lang, si Pingkay kawawa sa ilalim. Naamoy na yung kabiyan.
Dito. Saan ba nakalagay dito?
Uy, maasim.
Oh, eto lang.
Bakit daw eh?
Dito lang sa unahan.
Wait lang nga. Hawakan mo to. Dito, dali. Hawakan mo.
Kakhakin mo ang panghe! Ang alimuyak ng panghe!
Wait lang.
Di ka biguan.
Tangina mo, dali. Uy, taka.
Yung kipay ko! Yung kipipay!
Patay mo muna yan. Patay mo muna, matagal tong lintik na to.
Ang kipi! Ang kipi ni Kakudakers hinihimay. Ay.
Ikaw biro.
Diyos ko, ano ba? Alam mo, kulay. Alam mo, black.
Putang ina, doon ba nakikita?
Ah!
Ayan, ano ba? Ayan.
Ito ba?
Ayan, yung nasa bewang ko. Tatanggalin mo lang.
Napatay mo sa ano eh, sa tiyan.
Ano ba to? Dito ba? Hindi ba sa unahan na to? Gago.
Hindi, hindi. Eto lang.
Wala namang sarahan eh.
Bukas mo nga, bukas mo.
Diyan yan sa itim, itim.
Kasi, tanga eh, ilaw.
Ito kasi yan eh.
Ayan o, ayan o.
Napalaw eh.
Eh, tarantado ka pala.
Nakapasok. Napasok sa ano. <laughs> Ay, Diyos ko, nakano pala sa ano. Sa bewang mo.
<laughs> Tangina mo, kahit anong hanap, gago ka, di makikita.
Kaya pala ako nang hanap eh.
Pakatanga mo.
Nasa bewang pala.
Pakatanga mo eh.
<laughs> Lasing na.
Yung kipi ko, yung kipi. Yung kipi.
Nasaan na ba?
Yung kipi.
Nasa likod! Nasa likod yan, likod, likod.
Oh, go.
Gay.
Hindi, matatanggal na yun, guys.
Hugot.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hugot.
Ayun, nahugot.
Ayan na, ayan na. Hugot. Baba, baba.
Sige.
Hugutin mo.
Ang bride.
Hugutin mo.
<laughs> Ayun na.
Ayan na! Ayan na!
Ayun na.
Nahugot na!
Oh, higit dyan ka mo sila maglalaba dyan.
Oh my God, nahugot na ang sadyang. Oh my God, it's so lamig ng
Tadyang.
Isuot mo na lang ulit sa inyo.
saya.
Eto tayo, ilagay mo sa bubong.
Oh my God, what happened to my...
Yung mabigat, Seb. Putang ina, bata niya yun.
Mabigat nga yan.
Uy, Pinay!
Ay, yung candy!
Yung candy mo, Pinkay!
Oh, yung mga candy ko! Kinuha ko pa yan kanina doon
Si Pinkay yan!
Candy mo.
Kay Pinkay!
sa harap. Nag-ipon ako para sa tinda ng nanay ko.
Na?
Ah!
<laughs> Ah, wait lang.
Sakay na.
Ah.
Magdadrive tayo ng magka-video. Si Kakudakersss. Sasakay na din ako. Pedala. Okay.
Tangina, ipaloob mo lahat yan, baka makain.
Anong 2.5 ang yun?
Tangina, di tayo kasya.
Sige, sumakay na dito ang isa iba, oh.
Oh, meron pa sa likod.
Meron din lang tayo.
Dito sa likod pa, dito pa, oh. Dalawa kayong dalawang bata, tapos Kiray doon ka na sa likod.
Tata na ba? Doon ako sa likod.
Tara. Ako dito sa may ano.
Dami candy.
Ito mo. Dito ko dito.
Wait lang.
Eto, tungtong ka na lang, oh.
Yan.
Tala yung candy, oh. Tala candy.
Yung ilaw ni Ate Annalyn.
Dahan-dahan lang. Oo. Hoy, hawakan niyo ako.
Tanggalin mo yun. Yan, dito mo tanggal. Ayun, thank you very much sa inyo, guys. Ayan, nice.
May sunshine mo, nakasumabit ako.
Lamig.
Uy, ayan na! Wait lang!
Oh,
Uy. Ay lang, May.